Never daw niyang nahahawakan yung mga incentive niya dahil yung bank account daw niya ay hawak-hawak daw ng nanay niya. Naglabas na siya ng statement, nandun, nandun din yung girl sa likodan niya na sinasabi nga niya na kinukuha nga daw nung nanay niya yung incentive na nakukuha niya nung nasa SEA Games pa lang.
Ay, grabe.
So parang sinasabi ni Carlos Yulo na meron daw siyang patunay ng mga withdrawal, parang ganyan-ganyan.
Mm.
Pinagtatanggol niya yung girlfriend niya. Kasi nga daw, during those time, hindi naman daw yung red flag yung girlfriend niya. Kasi yung girlfriend niya pa daw nagsusupport sa kanya, nagbibigay ng mga kung anek-anek.
Ay, oo. Mm.
Parang yung, kumbaga, yung girlfriend niya pa daw yung gumagastos sa kanya. While yung pera niya na dapat na ginagastos niya, nasa nanay niya at hindi niya nahahawakan yung pera niya.
Mm. Na hindi investment ang anak.
Yes. Totoo yan.
'Di ba?
Totoo din naman talaga yan, Daddy Dong.
Hmm.
Pero ang, ang amin lang kasi, kaya, kaya sinasabi natin na hindi investment yung mga anak, na, na sila yung dapat magtaguyod sa pamilya, 'di ba?
Oo.
Somehow, tayong mga anak din, syempre, sa sakripisyo ng mga magulang, kahit papano, magi-give back ka. Kasi binigay nila eh, nung naghihikaos yung mga magulang mo nung bata ka, ginagawa nila ng paraan yung pangarap mo.
Mm.
Ngayon, nandyan, oo, ngayon nandyan ka na.
Pag-school mo.
Ano ba naman yung kahit papano, magbigay ka sa magulang mo.
Oo.
Kasi kahit anong nang, kahit anong mangyari, kahit gaano kasama yung naging trato sa'yo ng mga magulang mo, magulang ka pa rin.
Magulang mo pa rin. Sab
Feeling ko yun yung pinanggagalingan ng nanay niya eh.
Oh.
Dapat, ine-enjoy muna yung pagkapanalo niya eh.
Yung tagumpay, yun dapat yun eh.
Yes, para, ayun muna yung pinag-uusapan niya, yung wow, naka-gold tayo, dalawa, wow, di ba?
Oo.
Di, pag-usapan yung incentive mo, yung mapapanalunan mo, yung baka maging artista ka pa afterwards. Di ba? Ang kaso nga lang, ang naging main point ng usapan natin ngayon ay yung family issue niya.
Yes.